Naalala nyo ba ito, yung incident report na sinubmit ni Attorney Delgado? Naalala nyo po yan? Ay, wala. But anyway, ayan, layuan ko na lang. Yan ang kotse pula at saka yung kotse ni Delgado. O sige, ganito na lang. Ano, yung vlog po natin noong November and December, I think dalawa, tatlong beses natin binlog sa inyo ang tungkol kay PDEA. Palangalan natin ng bonggang-bongga. PDEA Chief Virgilio Lazo. Makinig kang hinayupak ka. Okay? Marinig ka dahil siya po ay inappoint noong October. Kung natatandaan ninyo, siya ay inappoint noong October 17 of 2022. Was it October? No, October 21 of 2022. Pinalit siya kay Wilkins Villanueva after mahuli nung grupo ni Wilkins Villanueva ang anak ni Remulla dun sa Mary Jane. You know what? Yung Kush from San Diego. So pinalitan yon si Wilkins Villanueva at itong pinalit si Lazo. This is a 5-minute video na makikita ninyo kung gaano kawalang hiya, kung gaano kaabusado ang PDEA chief. Panoorin natin. So ayan po, Red Innova arrives with Lazo on board. Stop ko muna, okay? So papaliwanag natin. So yung Red Innova na yan, ang nakasakay po dyan ay si PDEA Chief Lazo at ang kanyang mga close-in security. So yung kotse na yan, yan po si Attorney Delgado. Okay, yan si Attorney Delgado. Okay, ngayon, play natin. Ay, sorry, hindi pa pala yun siya. Sorry, hindi pa pala si Attorney Delgado yun. Ito pa pala, parating pa lang. Ayan, si Lazo yan, Delgado, ayan, Delgado arrives. Ayan, Delgado arrives. Ayan na si Attorney Delgado. Alright? So, ayan na siya. Okay? So, kakanan dapat siya papasok. Ayan. O, teka, Delgado stops on the opposite lane. Papasok po sana siya dyan kasi yung entrance na yan, kung nasaan yung Innova, yan ay papasok sa PDEA. Okay, office. Then, okay, paano nga naman makakapasok si Attorney Delgado kung nakaharang ang buwaka ng inang si PDEA Chief Lazo? Okay, ang sabi dyan sa caption, Delgado waits until the red Innova do, pero nakaharang pa rin si Lazo. Alright, so play natin. Ayan na. Okay, so ayan, ayaw pa rin. Ayaw pa rin umalis. Na nakaharang pa rin itong si Lazo. Okay, another vehicle from EDSA. Okay, dali lang.
O, may parating. Nakita nyo? The incoming vehicle, dahil lang ha, tatanggalin ko lang tong ano. Ito, kasi hindi ko mabasa. Alright. Okay, go. So, anong sabi dyan? Blocking that the vehicle intends to enter PDEA, the incoming vehicle overtakes on the right of Delgado. Okay, ito na. So, ayan, nakita nyo, nag-buzzer, nag-blink, ay nag-hazard yung kotseng yon. So, hindi pa rin makapasok si Delgado. Ayan. Gate 1, north. Okay. Notice, basahin nyo. I-off ko muna. Stop ko na. Notice as the rear left door of the red Innova opens violently. So, tignan ninyo, bubuksan yung pinto ng Innova. Tignan natin. Si Delgado, si ano po yan ha? PDEA chief ang pinag-uusapan natin. Ayan, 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 ang tapang, okay? Yan yung nagduduro-duro na yan. Yan po si Virgilio Buaca ng Inalaso. Okay? Ayan, sa dinuduro niya, nakita nyo, in-stop ko muna. So, play natin uli. Okay, ayan. So, inano na nila. Ayan. Sinugod. Okay, sinugod. Yung naunang dumuro, si Lazo yon, PDEA chief, at yung mga close-in security niya. In-stop muna natin. So, upon opening the driver's side door of Delgado, okay, ano nangyari dyan? Delgado answered, "Sir," sabi niya, ano yan? Okay, ang tanong niya dyan, kung siya daw ba ang nagbusina. Ang sabi niya, "Hindi ako." Kaya hindi ko mabasa, medyo maliit. Play natin. Ayan. Okay? Lazo goes towards PDEA to call a security guard. Okay, stop muna natin. So, tinawag ni Lazo ang security guard para i-confirm kung si Attorney Delgado ba ang nagbusina sa kanya. Kung di mo ang putang ina, nakaharang siya. Napakaliit na bagay. Kung siya ay kinlear niya na yung daan, dahil pareho naman silang taga-PDEA. Diba? Kita niyo yung PDEA chief? Nakaharang siya sa daanan. At saka mga kababayan, yung danger na ni Attorney Delgado na nasa gitna siya at not only yung danger sa sarili niya, kundi danger sa mga kotse, sa mga motorista, di ba? Magkasalubong na mga motorista. So, tinawag niya pa yung gwardiya para i-confirm kung si Delgado nga ang nag busina. Okay, play na natin.
Tinawag yung guard. Okay. Ayan. Talagang mainit ang ulo tong hayop na Lazo na to. Ayan mga kababayan, mga military, men and women in uniform. Kita ninyo, oh. Demonyo talaga. Oh. Ano sabi? Lazo asked the security guard, sino yung bumusina kanina? And he answered, si Attorney Delgado, sir. O, stop muna natin. So, yan po ay, yan o yung guard na nakaputi. Okay? Play uli natin. Okay, ayaw niya talagang tigilan. Alright? Ayaw tigilan ni Lazo. PDEA Chief Lazo. Ang siga, hayop. Ayan. Lazo slams or shut the door. So, sinara niya yung pinto. Ayan. Kung ano-ano pa rin pinagsasabi niya dyan at parang gusto talagang pumatay ng tao. So, tingnan natin kung ano mangyayari, mga kababayan. Ayan, pumasok. Alright? So, nakatengga pa rin si Attorney Delgado. Imagine niyo mga kababayan, na ginagawa nitong Lazo na kaguluhan, panggigipit. O, ayan. So, nag-forward na ito. Ayan, umalis na muna si Attorney Delgado. Kasi nga, ayaw siyang papasukin eh. Nakaharang ang putang ina eh. O, tignan nyo. O, yan. Tapos pumasok siya. Bantayan ninyo, 9 minutes later, babalik siya. At kung anong gagawin niya. Right, tignan natin. Okay, about 9 minutes later, ayan na po. Lumabas uli o lalabas uli yan si Virgilio Lazo. Yung hayop na yan, well, ayan, nagsiga-sigaan, okay? Ayan, yan, pinuntahan uli nila si Delgado. Anong sabi dyan? Oh, approaches the vehicle. Ayan, pinuntahan na nga nila. Oh, ayan na. Abangan ninyo kung paano gagawin niya kay Attorney Delgado. Okay? Okay, pinabuksan niya. Ayan, tingnan nyo. Oh. Anong sabi dyan? Lazo demanded to open. Ayan, pinabubuksan niya itong front ng car. Diduduro-duro niya. Okay, si Delgado. Lazo waves his hand. A finger of Delgado's face, di ba? Dinuduro-duro niya. Oh. Ayan, ang hayop na to, oh. Pinabusina niya. Pinahunk niya yung busina. Ayan, ayan, ayan. Oh. Nakita niyo. Okay? Oh, ayan. Tiyan mo, ano na siya, dinidibdiban na siya doon. Dinidibdiban na siya ni Lazo. Ay, yeah. Dinidibdiban na siya hanggang sa, actually, nalaglag yung baril dyan ni Lazo, mga palangga. Ayan. Sa kakakadibdib niya dito kay Attorney Delgado. Nakita ninyo? Ayan. O, inan niya sa mukha. O, dinuduro-duro niya. Okay? So, ayan, nakita. Ayan. Doon na lang muna.
So, yan po yung kabuang pangyayari doon sa vlog natin noong November and December. Nakita nyo kung gaano kaarogante ang PDEA chief. At alam nyo ba kung anong ginawa dyan? Well, alam nyo na na tinanggal, dinismiss po yan si Attorney Delgado, pati yung kanyang mga co-workers, yung mga associate niya na sa tingin ni Lazo ay kumakampi or kumampi kay Attorney Delgado. Di ba binasa ko sa inyo siguro mga 50 tao ang itinapon ni Virgilio Lazo, PNP Chief, I know, PDEA Chief Lazo sa iba't ibang mga probinsya. At nga yung iba, at ito nga si Attorney Delgado ay tuluyan ng nag-resign na dahil hindi niya nakakayanan ang pangbabalahura, ang pang-aabuso ni Virgilio Lazo na inappoint ni Marcos Jr. at ni Liza na kasabwat nila sa kanilang mga illegal activities.